Halos limandaan na ang naitalang uh, kaso po ng whooping cough ah, sa unang uh, sampung linggo ng uh, twenty twenty-four.
My goodness!
Pertussis ang tawag dyan, yung ubong dalahit o tuspirana. Makakausap natin ngayon si Health Undersecretary Doctor Eric Tayag. Usec uh, Tayag, magandang umaga po.
Magandang umaga, Aljo.
Dapat ba natin ikabahala po itong uh, whooping cough at ano po ang uh, simptomas, paano po ito maiwasan? Usec? Wala. Usec? Sir? Hello?
Magandang umaga.
Opo, Usec, naririnig niyo kami?
Opo, magandang umaga, Aljo.
Opo, ano, dapat ba natin ikabahala itong whooping cough? Ano po ang dapat gawin ng ating mga kababayan para po maiwasang mahawaan po nitong sakit na ito, whooping cough?
Ah, ah, maraming salamat. Itong whooping cough ay may bakuna. Sa kasalukuyan, ang ginagamit ng Department of Health ay yung Pentavalent five in one.
Mm.
Binibigay ito simula sa six weeks old na mga baby po. At uh, after one month ay pangalawang dose at uh, isa pang another one month after the second dose ay yung panghuling dose. Three doses po ang binibigay ng dapat ibigay sa mga baby po sa nasabing edad na nasabi ko.
Mm. Mm.
At yung magkakasakit naman po dahil sa hindi nabakunahan or uh, wala na epekto yung bakuna sapagkat uh, hindi naman tumatagal epekto ng bakuna, meron po tayong antibiotic na pwedeng inumin para na sa ganon ay uh, hindi lumala yung tuspirina nila.
Mm. Nabibili.
Kasi alam mo, Aljo, itong tuspirina, sa maraming masakit nito, kuminsan yung ubo inaabot ng dalawa hanggang tatlong buwan.
Mm. Opo. Opo.
At uh, hindi mo talaga mapigil yung ubo.
Aha.
Panay-panay talaga ubo mo. At uh, maging sa gabi, baka hindi ka matulog sapagkat uh, talagang masakit na sa dibdib yan. At ang komplikasyon bronchopneumonia ay maiiwasan kung inom ng antibiotic. At uh, yung komplikasyon niyan ay dahil natin maiiwasan, lalo na kung kailangan naman pa ng ma-hospital, Aljo.
Opo. Ah, eh, yung mga antibiotics, uh, available po yan sa parmasya, botika. Pwede pong bilhin nila kaagad without uh, consulting first ang uh, kanilang mga doktor. At may mga bakuna ba tayong available? Marami?
Yung commercial available, may prescription po yan sa health center. So,
Mm. Doc? No, wala si Usec. Hmm. Ah. Kaya mobiling, oh. On, on mobile. Oh, yung mobiling naman on mobile si Usec. Oh. Basta't ano ito, kung maaari lang, magpakonsulta kaagad sa inyong mga doktor. Pupunta tayo sa mga health center. Alright? Uh, may mga bakuna yata ito, mga bata, mga matatanda. Pasuotin na natin ng face mask muna ang ating mga chikiting para po maiwasan ito. Droplet po ito eh. Naisasalin ito sa hangin, parang COVID nineteen. Pero meron namang bakuna. Oh, so, uh, uh, mas maganda kung uh, unahan na natin ha, ang uh, yung prevention better than cure. Parang ganun. Doctor Rolando Cruz, Q C Epidemiology and Surveillance Division. Makakausap natin. Doctor Cruz, good morning.
Ah, magandang umaga po, sir, at sa inyong mga, nakik- sa mga nakikinig po ng ating programa.
May mga bakuna ba tayong available? Marami sa Q C at antibiotics dito po sa tumataas na kaso ng whooping cough?
Ito pong pagpasok ng taon ng twenty twenty-four, no, medyo naging challenge po yung ah, ah, supply ng bakuna natin.
Opo.
So, ah, kaya po naging concern sa Q C ang pertussis, no.
Hmm.
So, ah, so yun po, sa ngayon po, ah, nagbigyan kami ng additional one thousand five hundred na doses ng pentavalent.
Hmm.
Yun po yung ginagamit natin pagbakuna doon sa ah, Payatas B, no, yung where we have an outbreak of pertussis.
Nga po. Oho. Okay. Kinakailangan ba magsuot na ng face mask muna mga kabataan natin, yung mga nasa sektor na tinatawag na vulnerable?
So, yung, kasi yung mga bata na naapektuhan ng pertussis ay masyadong, na mga baby pa po ito, no?
Opo.
So, siyempre hindi natin sila pwede.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Ah, so, yung mga adults po, no, na, na nakasalamuha nila sa bahay na mayroong mga symptoms, ay yun po ang kailangan naka-face mask.
Oo.
At ang isang pinaka-importante po ang gawin ay kung wala pang bakuna yung bata, wag po nilang ini-, inilalabas, no, at hinahalo sa, ah, crowd, no, sa mga tao, no.
Mm, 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 mm. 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 Oh.
So, ah, protektahan po natin yung baby natin hanggat na maayos na po yung ating pagpababakuna.
Pag sinabi mga bata, ilang taon po ito hanggang uh, mga sanggol lang ba?
Yung cases po natin ay ang uh, age range po nila ay nasa twenty-two days hanggang twelve years old, no. So ang median natin natin nasa two months, no.
Uy.
So ta-, talagang mga baby pa po ito yung mga natamaan ng pertussis, no.
Hmm, okay. Paano po natin maiwasan ito? How to prevent this disease, illness, itong uh, pertussis na ito?
So, syempre po yung sinasabi nga natin, yung pagbabakuna ang number one panlaban nila.
Okay.
Pero sa ngayon na may walang or challenge na limited yung supply natin ng bakuna na nanggagaling from the Department of Health, ah, kailangan po natin ingatan yung ating mga anak, no? Yung nga, pagsusuot ng face mask, pagka ikaw ay may symptoms, huwag kang lalapit dun sa mga sanggol. Huwag hinahalikan yung mga sanggol na may, ah, na wala pang bakuna, no?
Oh.
Hindi sila nilalabas ng bahay, no? So yung palagi ang paghuhugas ng kamay bago hawakan si baby, ah, yung napaka-importante, simple pero napaka-importanteng, ah, pamamaraan para ma-, hindi mahawa yung ating mga, ah, ang mga babies, no?
Okay. Ah, maraming salamat, uh, Doctor Rolando Cruz, uh, O I C Division Head, Q C Epidemiology and Surveillance Division. Good morning po.
Salamat po at maraming magandang umaga ulit.